Tignan nyo to guys, so, itong laruan na ito, ganito. Bihira na to eh. Bihira na talaga to. Yung bang magpapasahan kayo, hahanapin nyo yung libre. Ayun oh. Kitang-kita mo sa mga galawan eh oh. Kahit nga hindi libre, pinapasa eh, di ba? Bihira ka na makakita ng ganyan. More on dribble, more on exhibition na kasi karamihan eh. Pero yung ganitong laruan, bihira mo ito makita eh. Oh, tingnan mo. Oh, kahit na may libre na, ibibigay pa, pwede nang itira, ipapasa pa. Di ba? Ito yung magandang laruan, hindi ka talaga tatamarin. Gaganahan ka tumakbo ng tumakbo kasi alam mo mapapasahan ka ng bola eh. Hindi katulad yung kung meron kang kakampi na crooks, alam mo naman, di ba? Ang hirap maglaro. Yung kahit na libre ka na, hindi pa pinapasa, hindi pa pinapasa. O yan oh, ganyan ang mga laruan oh. Kahit larong kanto lang yan guys, kahit puro papawis lang yan. At the solid.